Kasama nga po natin ngayon ang National President ng Grupong Bayan. Ukol po dito sa taas sa uh, pasahe sa L R T one, Secretary General Nato Reyes. Kanato, magandang umaga po.
Hello, magandang umaga sa inyo at sa ating mga tagapakinig.
Thank you po sa pagpayag sa panayam ngayong umaga, Kanato. Ito nga ano, sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ngayon, nagrereklamo sa inflation, no, kaliwat kanan po yan itong mga kapatid natin.
Yep.
Bagong sakit ng ulo na naman po nakakaharapin nila yung uh, taas ng presyo sa L R T one simula sa Abril ngayong taon. Ano po ang posisyon ng bayan sa taas pasahe na ito?
Well, hindi na nga po tayo uh, nagugulat na nangyari ito uh, sa kabila ng uh, pagdulog uh, natin sa public consultation, yung ating pagpapayag ng pagtutol, eh nauwi na naman po, no, dito sa pagtataas ng singil sa pasahe. Ito na po ay pangalawang fare hike sa ilalim po ng Marcos administration, no? Yung unang fare hike na pinapatupad ni uh, uh, ng Marcos administration was in August twenty twenty-three. Tapos ngayon po, no, wala pang uh, dalawang taon ay uh, meron na namang pong nakaamba na pagtataas na pinagtibay ang uh, D O T R. At lahat po ito, ang kanilang katwiran, ito daw kasi ang nakasaad sa kontrata, kailangan daw talagang uh, ibigay yung hinihiling na uh, parang automatic fare hike na po ito eh, no, under the contract ng, dahil nga ho privatized ang uh, L R T operations, sa kanilang kontrata, pinahintulutan na kada dalawang taon pwede silang humingi ang pagtaas ng singil sa pasahe, at kapag hindi sila pinayagang magtaas ng singil sa pasahe, gobyerno ang magbabayad sa kanila ng deficit o yung uh, yung hindi nila makubra o masingil sa mga commuters. So this is very unfair. Uh, ito lang po ang nag-iisang kontrata sa alam namin sa Pilipinas ngayon na mayroong ganyang klase ng provision na we are giving a guarantee, no, sovereign guarantee doon sa uh, kita ng isang private company.
Ayun nga po, nabanggit nyo dito sa inyong pahayag yung sinasabi ninyo na onerous provisions na meron itong L R T one privatization contract.
Hmm.
Ang grupo pong bayan hindi naman against, uh, against sa iba pang privati- privatization contract na pinasok ng uh, ating gobyerno. Pero sinasabi nyo nga po na specific dito, medyo talo po talaga ang taong bayan. Magkakaroon po ba ng kilos, kilos protesta ang bayan dahil po sa taas presyo na ito?
Well, well, una po, balikan ko lang po yung sa privatization as a matter of principle, we are really against yung idea ng privatization of public services and the utilities, no? Kasi ang tingin namin, uh, these have to, these have to be treated as service, public service, sa halip na uh, negosyo. So once you privatize, talagang attitude mo dyan, paano kikita, paano uh, tutubo, at doon nagkakaproblema tayo. Now, we are planning to protest this, of course, no? Yung mga members natin sa bayan ay magsasagawa din ng mga pagkilos. And uh, meron pa siguro itong ano, eh, no? Uh, remedy. Uh, kailangan kong dalhin sa Malacanang uh, yung parang motion for reconsideration. At uh, so kung sa legal yan, and I think even sa political, kailangan po uh, dalhin mismo sa Office of the President yung usapin na pwede nilang i-reverse ito eh. Kung gugustuhin nila, pwede nilang uh, alisin yung fare hike na yan. Kung gugustuhin nila, dapat nilang gawin. So yun ang isang challenge sa kanila.
Mm, yun nga po, pero gagawin kaya kasi sinabi nyo na rin kanina na hindi na po kayo nagulat pero nadismaya nga dito sa pagtataas ng pasahe na ito.
Well, the big challenge talaga ngayon eh, anong gagawin ng uh, Marcos administration dito sa kontratang ito? Kasi nga, in, pag hindi nila ito inayos ngayon, pag hindi ito uh, hinarap ngayon, we are going to have uh, a fare hike uh, for the next thirty years. Every two years, sa, sa mahigit uh, tatlong, tatlumpung taon na susunod pa, tataas na naman ang singil sa pasahe. So, walang katapusan yan. So, anong gagawin nila? Are they going to review the contract? Uh, ibabasura ba nila yung mga provisions na yon? Eh, yun ang, ano, yun ang uh, bola ngayon, no, na nasa court ng uh, Malacanang ni uh, Pangulong uh, Marcos.
Ah, Kanato, lumalabas na yung public hearing, eh, done deal na. Wala na. <laughs> Actually, formalidad na lang, no?
Yeah, yeah.
Mhm.
Actually, oo, wala, wala ho yung mga public hearing na pinapatawag nila. Ano na lang ho yun, for compliance na lang po yun at uh, wala na tayo talagang aasahan doon.
Mhm. Mm.
Talagang ibibigay pa rin yan kahit pa anong uh, pagtutol ang gawin mo during the public hearing.
Oo, so ah, dito sa puntong ito, no, na nandidiyan na yan, kamo ang presidente, pe- pwede talaga makapigil nito o kaya mapagpapaba, no, doon sa kanilang kompetasyon. Maliban dyan sa mga protesta at rally, ano pa ba ang maaari nating gawing legal? Ah, considering din na mayroon pa itong pending ah, case sa Supreme Court?
Yes. Oo po. Uh, kinwestiyon po natin yung provisions na yan Uh, yung, yung automatic or guaranteed fare hike, kinwestiyon po natin yan uh, parang limang taon na mahigit uh, dyan po sa Supreme Court, no?
Mm. Mm-hmm.
Uh, wala pa rin po, no? Uh, oh, eight years na po na pending yung uh, ating ano, petisyon, wala pa rin pong aksyon.
Mm-hmm. <clears throat>
And I think uh, kailangan na hong harapin niya ng korte kasi nga ho, kapag hindi naharap itong uh, anomalyang kontrata, hindi po matatapos ang pagtataas ng singil sa pamasahe.
Mm-hmm. So, uh, ano kaya, um, hindi naman sa ano no, sa pagmamalabis sa inyong uh, napakaraming mga ginagawang mga petisyon sa mga usaping pambayan, uh, karapat-dapat ba na maghain kayo ng panibagong mosyon para gisingin ng Supreme Court at aksyonan na yung una pang ninyong petisyon to void the contract nitong D O T R sa L R M C?
Kaya pwede ho, no? Uh, pwede ho mag-file nga ng uh, urgent motion, uh, lalo na uh, ngayon na pangalawang increase na ito eh, na naganap, no, under uh, the current administration.
Mm-hmm.
Sa loob ng tatlong taon, dalawang beses nang tumaas ang singil sa pasahe, no? Uh, prior to this, hindi naman kasi gumagalaw eh, no, yung uh, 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 fares, no, yung train fares. No, ngayon pa lang, no, magkakasunod. So I think it's, it's enough reason para sumulat nga uh, sa korte at hilingin na sana ay uh, desisyonan nila yung matagal nang nakabinbin na petisyon doon sa kontrata na nagpapahintulot ng fare hike.
<clears throat> Mm-hmm. Mm-hmm. Sige, so mga one singkwenta ito per kilometer na dagdag pamasahe, no, basically?
Yeah, sa minimum po, lalabas sa minimum five pesos kaagad pagsampa mo ang uh, increase, no? So that's, kung balikan ka, ten pesos a day, fifty pesos a week, two hundred pesos na increase kada buwan ang uh, papasanin ng ating mga commuters. That is the minimum.
Yun yung uh, oh, minimum.
Ang maximum po, sampung piso.
Mm. Sa maximum, magkano ito kung ano ka, kung dulo-dulo ka?
Opo. Kung dulo ka, sampung piso. From end to end, ten pesos yun. So twenty pesos a day, uh, one hundred <laughs> pesos a week.
Mm-hmm.
Grabe din po talaga.
Mm-hmm.
No, kawawa din po.
Mm-hmm.
Medyo mabigat din talaga ito. Mm-hmm.
Okay, sige. So sa panig naman din ng gobyerno dito, no, sa mga regulators nito, sasabihin nila wala kang magagawa kasi privatize ito and they really have to, ma- to make money. Otherwise, sila kukuha ng pang-maintenance, no?
Well, yun nga po ang problema dito sa whole logic ng privatization.
Mm.
In the first place, hindi na dapat sana ginawa itong uh, privatization of services. It is the government's responsibility, trabaho po ng gobyerno, to provide mass transport, to subsidize mass transport kasi nga ho, meron namang mabuting maitutulong ito sa ekonomiya, sa mamamayan, sa mga manggagawa.
Mm-mm.
Pero the moment na pinrivatize na nga ito, uh, ang magiging controlling uh, interest dyan or factor, e paano magiging profitable for the uh, private operator itong buong pagpapatakbo ng tren.
Mhm.
So that's where, why we are here now.
Mm. Mhm, mhm.
Dahil yung mataas na nga ang singil sa pasahe.
Ang isa sa mga pwedeng remedyo dito, i-subsidize ng gobyerno itong dagdag na pamasahe.
That can be an option na isa-subsidize ng gobyerno yung dagdag ng pamasahe. Pero again, that is that is uh, tantamount to subsidizing the profits of a private corporation.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm, mm.
Yun naman po ang, uh, kumbaga, as a matter of principle, ganoon ba talaga ang gusto ng uh, gobyernong gawin na we are guaranteeing a, a private corporation's profits?
Mm.
So, so again, it go, goes back sa kontrata.
Mm, mm.
Tama ba yung ganong klaseng provision sa kontrata?
Mm. Oo, yun nga yun. Kasi, kasi kapag ito po sinubsidize ng gobyerno, sovereign guarantee na yon. Yun ang ibig sabihin nun, no? Oo, para masiguro yung, yung profitability ng proyekto, gobyerno ang aako, estado ang sasagot.
Definitely po, tama po.
Ito na yung sovereign guarantee. O sige, so eh, ano pa nga ba nato?
Mm-hmm.
Eh, isa lamang ito sa mga pagsubok kasi meron pang paparating, ha? Oo, na mga fare increase, pati yung toll rate natin tataas na at maging ano, at maging itong pamasahe nga sa ano sa land transportation.
Yes. Jeep.
Yes. Mm-mm.
Mm-mm. Tama po. No? So walang katapusan pong pagtataas ito na kailangan nating uh, sama-sama pong uh, harapin at tutulan, no?
Mm-hmm.
As uh, as uh, commuters and as taxpayers.
Mm-hmm. Okay, sige. Ano ang inyong reaksyon bilang isa sa mga petitioners o isa sa mga nagsampa ng impeachment complaint laban kay V P Sara dito sa petisyon ng ilang mga abogado from Mindanao na pinahihinto ito at kine-question ang kanyang legalidad?
Well, I think it's very premature, no? Uh, hindi pa nga ho nasisimulan yung trial, uh, hindi pa nga ho sila humaharap uh, doon sa uh, ipapadala sa kanilang uh, notice, no, ng uh, Senado. Uh, umakyat na ho sila agad, no, sa Korte Suprema. So uh, I think it reflects a pattern of avoiding accountability. Ayaw humarap sa uh, hearing sa House, ayaw humarap sa budget process, ngayon naman ayaw humarap sa impeachment proceedings. So uh, saan at saan sila haharap at all, no? Bakit uh, ngayon pa lang na hindi pa nga nagsisimula yung uh, trial ay meron na sila agad na legal issue? I think madidismiss po yan. Masyadong maaga yung kanilang uh, pag-akyat sa Korte Suprema. Wala pa naman hong nalabag sa kanilang mga karapatan. Bibigyan pa nga sila ng pagkakataon para harapin yung kaso sa sa Senado no, during the trial.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hindi ho nararapat, no, yung kanilang ginawa at mukhang desperate tactics na yan para nga iwasan ang accountability.
Mm. Salamat na marami sa iyo, Nato, at sa inyong grupo sa Bayan. Mabuhay. Salamat.
Magandang araw po.
Thank you si Ginoong Rat- Nato Reyes po, ang National President po ng grupong Bayan.